The fun continues here on your favorite Who Wants to be a Millionaire. So far, 35,000 pesos na ang naipondo ni Ray sa kanyang money tree. Alamin natin kung may dagdag pa ito. Sino ang kasama ni Joey De Leon na unggoy sa Wow Mali? Gumamit siya ng 50-50. Ang natira ay Enchong Go at 8 Real. Pinili niya letter A, nakipagsapalaran na lang daw sa Enchong Go. Pare ko yan eh. Walang iba makakaisip niya kundi ito. Ito, paring Joey ko. At kung kilala ko si paring Joey, Enchong Go. Hindi Enchong D. Enchong Go is correct! 50,000 pesos na!